Kita mo.
Hmm, oh, dami. Akin lang pong itinaktak para makita po nila. Pero ibabalik ko po ulit sa sako.
Ah, kailan kayo eh?
<laughs> Pipicturan muna po nila.
Lima po.
Papakain na po siya ng kanyang mga alagang manok.
Gutom na kayo?
Hmm, sarap. Ayan po at nandito na yung ating mga bibili po nitong alimango. Ito ay, teka lang ha. Aking eh, kikiluhin. Limang kilo ito. Ah, bigat. <laughs>
Okay, may tawad po.
Oo.
Sige.
Eh, ano pa natin? Gusto niyo makita? Tataktak pa.
Ah, sige po. Kayo, kayo po.
Ay, sige.
Sige.
Si Bossing po ay nasa palaisdaan. Nakasalubong pala nila. Tataktak po natin itong alimango para makita po nila.
Hmm.
Hmm, oh, dami.
Oo, lalaki.
Oh, pwede pa ang isa.
Wow.
Ay, hagot.
Akin lang pong itinaktak para makita po nila. Pero ibabalik ko po ulit sa sako.
Ah, kailan kayo eh?
<laughs> Pipicturan muna po nila.
Lima po.
Okay na?
Okay na.
Akin na ibabalik sa sako. Babalik na po natin sa sako.
Hmm, mga babae.
Matataba.
Uh, oh,
Mataba po.
May mga piga.
matataba yung ganito ah.
Wow. Sarap.
Kapiga. Hindi nga lang siya kalakihan.
Ba, mga babae, mga
Okay lang.
Kasi ano ah,
babae pala yun tayo.
Oo, mata- may mga piga
mga babae, meron
Pero
yan.
din ah.
mas okay sa atin yung ganun size ano.
Mga babae pala.
Hindi mahirap po. Fresh
Sila po ay dati na rin bumili sa atin ng alimango.
Mm-hmm. From ano po, Muntinlupa.
Ito dadalahin ninyo pagluwas.
Sa Muntinlupa po.
Ah.
Pero kami po yung taga dyan sa Ligo.
Mm. Sabi ni Bossing ay, i-chat mo na sila at nang makuha na.
Opo, buti nga po't maaga.
Ako ito nahuli ni Kuya, ano?
Oo. Kala ko nga ay ika.
Parang ganyan po yung niluto niyo nung naka-vlog.
Oo.
Matataba nga yan. Nakita ko.
Yung ganito,
Dati
Opo,
mga mga
babae.
ganyan.
Oo.
piga yung mga ganito.
Mm-hmm.
Dati babae.
Eh, dito ko na lang sa sako ilalagay.
Opo. Wala, wala po.
Ganito. Bali, ito ay limang kilo na
Mm-hmm. Mga kan? Three, five.
Di ba ako?
Ay, teka, susuklian ko lang ha.
Sige po.
Wait lang ha.
Salamat po.
Salamat.
Sige po. Thank you po.
Salamat sa pagbili ulit ng aming alimango.
Lagi po kami.
Baka may gusto pala kayong i-shout out na taga. <laughs>
Shout out Delmar Silang and Delmar Muntinlupa.
Ayan, shout out po.
Good works po. Sige po.
Salamat.
Meanwhile.
Kami po ni Bossing ay magagrass cutter ngayon. Tara guys, samahan niyo po kami. Ayan po, bali na dito na kami ni Bossing.
Ilang araw pala kayo, Honda mo.
Ilang araw pa lang, hani, tumubo agad ang damo. Dito po kami magagrass cutter. Nung nakaraang araw po ay sinamilot po ang naggrass cutter po dito. Kasama si Bal. Po ay talaga naman palang ang damoy hagot. Meron pong ibang nagsasabi na mag-alaga daw tayo ng kambing, Bossing, para may tagasabsab daw ng damo. O kaya daw ay baka. Ay kapag ka po nag-alaga kami dito ay yung pong saging namin ay kakainin. Sayang naman po yung aming mga itinanim na saging.
Saka yung kuwan.
Lalo po kapag baka, sasabsabin po lahat iyan. Makakatuwa po.
Kaya saging.
Buhay na po yung mga tanim naming saging. Ano eh, Bossing, buhay na. Malawak-lawak po pala itong kay Bossing na igagrass cutter. Bago pa po makarating doon sa dulo. Doon sa dulo. Ay, anda mo naman po dito ay malago na ulit. At ilang araw pa lang po silang nag-grass cutter ay oh, ah. Tumutubo na po ulit ang damo.
Yung po palang mga itinanim dito ni Bossing na niyog ay tubo na rin po. Mm. Ayan po, bali si Bossing kanina dito po nag-umpisa. Tapos yan na po yung nagagawa. Tapos ngayon po, ayan na yung nag-grass cutter po niya. Yan. Kapag nawawalan po ng talim yung grass cutter ay pinapalitan ko po. Grabe, madami-dami pa po pala itong aming linisin. Talagang napakapak, napakakapal na po ng damo. Si Bossing po ay lumipat na. At yun daw po munang may mga puno po ng niyog ang kanyang unahing grass cutter. Yun pong mga itinanim namin ditong niyog, ayun po ay galing po sa palaisdaan. Yan po ay mababa pala ang ay bubunga na. Talagang grabe na po kalang kalalago ang damo. Napakalamba na po. Pero nakakatuwa po at yung aming mga tanim na saging ay matataba na po. Maganda na po ha. Mga nabuhay pong lahat. Yun pong iba ay malapit na pong mamunga. Bayoho na po si Bossing sa may bandang dulo.
Maganda naman po yung pag-grass cutter ngayon ni Bossing. Gawa po ng makulimlim. Hindi po mainit. Yun pong mga itinanim naming puno ng niyog doon banda ay tapos na po ni Bossing i-grass cutter. At dito naman po siya. Inuuna muna po niya ay yung may mga puno po ng niyog. At sobrang kapal na nga po ng damo. Para po mabilis lumaki yung ating niyog. Nababagti po ng damo. Ayan na po ulit si Bossing. Tinawag ko na po at sabi ko sa kanala namin i-grass cutter yung nadoon pa. At talaga naman pong sobrang kapal ng damo ay kami po ni Bossing ay bibili na ng pamatay sa damo. Para mas mapabilis po ang aming paglilinis po dito. Ano? Nawala na ng ano ah? Tamsi. Sak
Di kaya, makapal.
Oo, oh, ang itsura ni Bossing. <laughs> Pakita ko muna po si Bossing.
Makapal.
Talaga namang uha. <laughs>
Ano pa muna sa mukha? Dapat ay, kuwan. Spray.
Oo, bibili tayo ng pang-spray sa damuhan eh. Ay, ang iyong salamin, walang damo.
Ito ma-spray na lang.
Mm-mm. Para mas mabilis nating malinis, eh.
Pero ito rin ng tamnan, ito rin ng tamnan.
Ay, oo. Pag ano tayo magtatanim na.
Yan po si Bossing naglalagay ng tamsi.
Hoy, ba't ito ang isa na may walang butas?
Diyan sa isang maring isulot, doon oh. May butas naman.
Maliit. Di kasya.
Ayan, igana mo. Ayan, ayos na. Kasya na eh.
Mamaya ko higpitan.
Oo nga.
Mahihirapan magsulok sa sulok.
Ano pa ba? Wala ba? Kapal naman.
Saan ka? Dito ah, sa may parteng bubon.
Kung alam ko ano.
Nasaan na nga yung bubon natin? Na dito ah, eh. Start na po ulit si Bossing mag-grass cutter. Abo. <laughs> Doon po siya sa may papuntang bubon. Doon po sa may balon.
Much, much, much later.
Ano Bossing, kata na muna. Bukas na uli. Araw-araw ay pagkatay may isang oras, dalawang oras lang dito eh. Bukas uli. Wala tubig, uminom ka muna. Maganda pala yung suot mo, Bossing ay. Oh, ah. Super dad. Iinom muna po si Bossing at nauhaw. Ari nakatang magtanim ng kamote dito ah, sa gilid. Hani yung galing sa fish pond. Pag ano'y taniman na rin pala nata.
Saka ito.
Dito ah, pinakang bakod. Hani. Yung mga hinukay ni Bal. Dapat pala hukayin na rin natin yung mga nasa palaisdaan na kamote.
How?
Bakit? Kalawang. Tatabas-tabas muna po ng kaunti.
Ay, hasa pala ito. Hindi puputulog ko lang ito puno na tirik ah.
Para namamatay na han eh. Hindi naman natutuyo doon yung ano ah. Yung kamote na pananim nata. Sakto nga pala, Bossing, dito nata ay tatanim ah. Pinakang bakod. Mahigit ang lupa ay hindi pa rin lang masyadong matigas. Okay, kata na.
Puta, akala ko rin yung dalawang puno ko yun.
Ay, ikaw. Oh. Parang ay puno ng tunga, ubusing han eh. Nasaan na nga yung ating bubundiyan?
Kung ano man.
Yung balon. Ano kaya? May tubig laang.
Oo ba? Oo.
Hindi na makita.
Nandiyan lang ito sa parte
Oo.
Parte ito ah, o dito ah.
Susunod diyan ka mag-grass cutter at lalabas iyon. Pwede na nga pala tayo magtanim. Dito ah.
Mamasig ka na yan. Pag nakalay kaya eh.
Para hawang-hawan han ito ah. Nagkalay kay baga tayo.
Wala.
Ngayon po may mga nag-aararo na rin. Nagmamakina po sa palayan.
Hindi kaya lang grass cut, nakuha na.
Okay na. Ayan, bali kami po ni Bossing ay pabalik na ulit sa bahay. At bukas po ulit kami mag-grass cutter. Tuwing umaga laang po.
The next day.
Ayan guys, si Bossing magpapakain na po ng kanyang mga alagang manok. Papakain na po siya ng kanyang mga alagang manok.
Gutom na kayo?
Gutom na.
Oo.
Ayan, oo, dami mo na pala uling alaga, Bossing. Yan. Ganyan po tuwing umaga at hapon, si Bossing nagpapakain po ng mga manok.
Oo, saka nagmamam.
Oo, kagulo. <laughs> Nakakatuwa po. Nakakalibang panoorin ng mga manok. Enjoy kayo sa inyong pagkain. Yan.
Kasi pati yung bangus ay nagkakakulo, tinadalawan ito.
Nag-aabang na rin ang bangus. <laughs> Kalabsawa na rin po dito ah. Nag-aabang na rin po yung mga alaga ni Bossing na bangus. Ayan po si Bossing at ang pakakainin naman po namin ngayon ay ang mga bangus.
Ano na pa silang namin?
At nakaabang na po. Ah. Oh, bay ah, naglabasa na. Oh. Parang nataba na sila han eh. Ayan na po sila.
Ba, yung iba yung nakita mo ay payat na payat.
Ba't parang kakaunti?
Ang ganda ba?
Yung po iba'y nadoon pa ah. Ayan.
Ito ko kukuha ng bunot.
Ikaw ha.
Doon sa labasan.
Tsaka dahon, kumuha ka na rin.
Oo, dadala pala ako tuloy. Pumunta na dyan, oh. Kinakain naman ng iba dyan, midyad. Midyad, Bossing nakakain dyan, ah. Doon ako sa tulong.
Siya po ay kumuha na po ng dahon ng saging at saka po ng bunot. Kami nga po ay mag-iihaw po dito sa palaisdaan. Si Bossing po ay namulot na rin pala ng pilawa. Ayo, madami po siyang napulot.
Malapit nang maluto ang ating inihaw.
Nag-iihaw na po kami ng aming para sa almusal.
Pusit.
Inihaw na pusit. Wow.
Dito ata. Ta. Come here.
Nag-iihaw na rin po kami ng pakoy. Wow, sarap na ito.
Sa amin hanggang Philippines yung mga...
Nandito po si Nateo. Dito po kami mag-aalmusal ngayong umaga.
Dan.
At si Drew po ay kadadating kahapon.
Pag nga na. Okay.
Pogi muna!
Sabi hi. Hi.
Hi, Teo.
Hi! Hi, ikaw dali!
Hello.
Hi!
Hi.
Wave.
Hi! Ayan guys, at nakahain na po itong aming pagsasalo-saluhan ngayong araw. Wow, thank you Lord.
Lord, thank you for this food. Blessed it our body. Nourish it in Jesus' name. Amen. Kainan na, Teo.
Kainan na.
Hmm. Sarap. Hmm.
Hindi ba lang gagawin ito? Ang bare, oh. Nini.
Bossing, ayoko nito ah.
Ah. Na, na.
Gutom na nalit ikaw, baby ba?
Lagyan mo ng kanin niya din, ah. Kaunti.
Na.
Ayan po at bali hanggang dito na lamang muna po ulit itong aming vlog at muli. Maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat.
Bye-bye.
Bye-bye!